Hello guys, good morning. So for today's video ay mangunguha na. <laughs> Susunod ako kay Danica dahil usapan namin ni Danica na mangunguha kami ng paros. Iniwanan ako ni Bakla. So pupuntahan natin siya dahil mag-aalas 7 pa lang naman. Ang sabi niya kasi, agahan ko daw dahil mangunguha nga kami ng paros doon sa may tapat nina Madam Ilaw. So pupuntahan natin siya, guys. So mamaya ay malalaman ninyo kung ano yung paros kung hindi nyo pa alam. So bye-bye! So ayun guys, nandito na tayo sa may pier. Titingnan natin kung nandito si Danica. Mukhang nanhil. Kanyang bike ay nandyan. Nandiyan na si Danica. Danica girl! Bakla, nandito na nga! Bakla! Iniwanan mo ako!
Tagal mo, kanina pa ako din eh. Ang usapan, maaga.
Maaga pa naman ah!
Bagay, tataob na, paano bilisan mo? Eh, mo kasi bumaba! Tataob na, wala ka na makukuha din eh.
<laughs> Marami baga!
Bilisan mo na, dami pang arte.
<laughs> So, yun, nandito na nga si Bata Kelsmes. Pataog na.
Bilisan mo na.
Madami yatang butgay.
Walang butgay.
Bakla, pataog na.
Ay, bilisan mo na nga kasi. Pataog ka din, hindi pa yan. Bagal-bagal.
Mababasa na ang pempem ko. Bakla. Aray! Ito yung pier ng motorboat na ginawa dito para dito dumaong ang mga bangkang manggagaling sa mga baybayin. Diba? Ang ganda ng ilog dini sa amin. Malinis. Fresh. Parang si Danica. Parang wala naman eh.
Bagal ka lang.
Nangangapa na ng paro si Danica girl. Pumunta pa ako dun sa inyo.
Oh.
Tinanong ko, sabi nandun ka daw sa center.
Wala. Sino kanina mo tinanong?
Chuloy.
Nanguha ako. Umupo ka na dyan, bilisan mo na. Wala ka maabutan.
<laughs>
Kailangan tawag talaga. May tsinelas natin.
Kailangan nga taog mangunguha.
Hindi pwede. Bilisan mo na.
Wala ka.
Kanina pa eh.
Ba't may ganyan ka?
Bilisan mo na, Umakot ka na.
Payong-payong.
Ang ina mo, bagal mo. Wala ka maano diyan, oh.
<laughs>
Ikaw pag ay marunong.
Against the light, dapat nandito ang ating camera. Set up lang natin yung ating camera for today's video. Dahil patawag na wala akong makukuha. Okay, eme-emehan natin. Yan! Ganon.
Ayan, oh.
Bakla, ang liliit naman. Sabi mo, ang lalaki.
Uy, malalaki. Ganyan talaga yaan. Oh. Baka dukalin mo ng konti, kapa-kapa.
Ayan.
Walang laman yan, sunga. Kuha ka ng kuha. Ganyan, oh. Alam mo may putek yan. Ang birthday mo naman manguha. Lalima mo kasi.
<laughs>
Oh.
Ilalim nga. Ang bakla ka.
Lalima mo.
Ayan, oh.
Yun.
Oh. Diba?
Oh. Oo nga. Nawala na si paring Ibok. Ay, chat mo si Ibok. I-chat mo si Ibok. Sabihin mo, namamaros si bakla. Ang lalaki pa naman. Hindi nga.
Dapat may dala tayong ag-agan.
Ay, hindi mahirap ng ano, again.
Wala yan laman. Huwag kang ambisyosa.
Lalima mo kasi, nasa ilalim ang ano yan.
Ah.
Ganito oh, bata. Dalawin mo kasi kamay.
Bakla. Oh, napisa na.
Oh. Yan. Ito ang dami oh.
Unahin naman yung camera. Wala yung camera mo. Pataog na.
Ang bagal mo eh. Sabi ko maaga tayo. Ang dami pa eh. Oh. Nasa pinakailalim oh.
Siyempre, takot silang makuha. Kaya ayaw nila sa
Alam mo na ako sa phone.
So ayun guys, nakapanguha na kami. Ito ang aking nakuha. Ang dami kong nakuhang paros. Umuwi na si Danica dahil taog na, malaki na ang tubig. Kaya nauna din siya. So tayo ay uuwi na din. At ating ibababad pa itong ating mga nakuhang paros. Ganito ho yung paros. Papakita ko sa inyo. Ayan po ang aking nakuhang paros. Hindi ko pa akong lukan. Ang tawag dito ay lukan. Ayan, ang dami ko nakuhang paros. So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ito ay aking pang ibababad at aking lulutuin later. Bye-bye!